Uy! Mga kaibigan! Kung mahilig kayo sa travel at nangangarap ng bonggang bakasyon, samahan ninyo ako sa mabilisang tour sa top 5 luxury hotels sa Pilipinas. Sobrang gaganda ng mga lugar na ito. Siguradong gusto ninyong mag-impake pagkatapos nito. Una, ang Amanpulo sa Pamalican Island. Grabe, parang hindi totoo ang ganda. Isipin ninyo, tubig na sobrang linaw, puting buhangin, at mga villa na parang nasa magazine. Super exclusive, may sarili kayong casita, at ang serbisyo, walang kapantay. Perpekto kung gusto ninyo ng tahimik at pribadong pahinga. Sunod, ang Shangri-La's Boracay Resort and Spa. May mga luntiang halaman, pool sa gilid ng cliff, at sarili ninyong beach. Masarap ang pagkain dito, mula fresh seafood hanggang sa mga classic Filipino dishes. At ang sunset, sobrang ganda. Pangatlo, Okada Manila. Kung gusto ninyo ang city life at mahilig sa kinang, sa Okada kayo dapat. Dito ang pinakamalaking casino sa bansa, may malaking swimming pool at mga kwarto na tanaw ang Manila Bay. At huwag na nating pag-usapan ang fountain show, nakakabilib. Pang-apat sa listahan ko ay The Peninsula Manila. May dating ang hotel na ito, pero moderno ang amenities. Sikat ang lobby at ang serbisyo, talagang mahusay. Perpekto kung gusto ninyong malapit sa mga mall at nightlife, pero gusto pa rin ng marangyang pakiramdam. At panghuli, ang Crimson Resort and Spa Mactan sa Cebu. Pwede dito ang pamilya pero super luxurious pa rin. May magagandang pool, sarili ring beach, at ang babait ng mga staff. Paraiso na hindi ninyo malilimutan. So, alin ang uunahin ninyong book ay comment ninyo sa baba at mag-follow para sa iba pang travel tips.